Dalawang araw na camping ang dapat sana'y isang piging o banquet ang naging programa ng mga Adbentistang kabataan sa North Central Ilocos Norte District. Doon ang kanilang camping na idinaos sa tabing dagat ng Cadaratan, Bacarra ay napuno ng masaya at pinagpalang karanasan. Ang iba pang detalye tungkol dyan, balitang may pag-asa ni Diosdado Estraño.
Ang 2 araw na camping na idinaos sa Cadaratan, Bacarra, Ilocos Norte ay naging daan upang ang layuning mapasigla ang kanilang pakikibahagi sa iglesia at mapaigting ang relasyon ng pagkakapatiran kay Kristo ay isinagawa at nilahukan ng Adbentistang kabataan mula sa 8 iglesia. Sa tuwing daraan ang buwan ng Pebrero, palagiang ginaganap ang hinihintay ng maraming kabataang Adbentista, ang piging o banquet sa buwan ng mga puso. Datapwat naging kakaiba ang naganap sa distrito ng North Central Ilocos Norte. Ang planong banquet ay nauwi sa 2 araw na camping. Bahagi dito ay ang tinatawag na All-Comers Meet na nilahukan ng mga elders at mga kapatid.
Ang sarap tumulong ng mga kabataan natin bilang elder at saka advisor. Ibuhos natin lahat ng mga tulong natin.
Kasama ng mga kabataan na mainit na nakilahok sa mga larong ginanap kahit na ang panahon ay lubhang mahangin sa tabi ng baybayin. Nangyari ito sa dahilang nais ng mga kabataan na magpatuloy ang init ng kanilang pagsasama-sama bilang mga kabataan sa distrito at magsanay sa pakikibahagi sa gawaing paglilingkod sa iglesia.
Ang layunin nito ay para mabuild ang tiwala sa sarili, pamumuno sa church, at especially po para mabuo ang samahan ng mga kabataan.
Mga magandang karanasan ko, Pastor, dito sa camping ay yung pag-worship natin kada umaga. Sa worship natin, nai-build natin yung pagkakaisa namin na mga AY, Pastor. Tapos, pag bibigyan ka ng parte, doon natitrain ka doon sa na makipag-participate sa program natin, Pastor.
Layunin ay maghatid ng balitang may pag-asa. Mula dito sa Bacarra, Ilocos Norte, ako si Diosdado Estraño, nag-uulat para sa Hope Today NPUC News.